Mga ka-Jegat Compound. Welcome to our channel with Jega, guys. So, hindi naman guys napanood si Jega sa kanyang channel, guys. Kasi ngayon si Jega, guys, is nanibago siya and ayaw niya yung masyadong maraming tao kasi kakapanganak pa lang ni Jega, guys. Napaka-sensitive ni Jega today. So, ayan guys, pansamantala, si Lucas muna ang inyong makikita. Siya muna ang charge ngayon sa channel ni Jega, guys. So, ito si Lucas. Isa siyang Shih Tzu princess type. Ayan. Then, kakagroom lang niya, guys, kasi ginroom ko siya last month. So, medyo tumubo na ulit yung kanyang balahibo. And ayan guys, dito talaga natutulog si Lucas every night kasi nagpapahangin siya, guys. Kasi yung aming maliit na electric fan andyan. Tapos sobra nga naman nga siyang mahanginan. So ayan guys, si Lucas, antok na antok lang ito eh. Ayan, ayan guys. Lagi yan siya dyan, guys. And don't worry guys, wala pong kuto si Lucas. Napakalinis po ng aso na to. And 24 hours, 24 hours, nasa loob lang sila ng bahay namin. Hindi sila nakakalabas. So ayan, nakakalabas lang sila guys pag sila ay ginugroom, pag punta kami ng vet, yun lang. And almost every day talaga sila dito sila sa loob ng aming bahay. Ayan, kaya 100% malinis po yung aking mga aso. Ayan guys, and kakaligo lang guys ni Lucas kaninang umaga. Kaya super bango talaga ngayon si Lucas. So ayan, antok na antok siya guys. Ayan o. So ayan, ang aming baby boy nga si Lucas. So ayan, dyan lang yan siya natutulog guys, ganyan. And ito naman guys, si Kubida. Ayan. And almost 2 months, 3 months si Kubida guys. Hindi talaga siya pumapasok dito sa kwarto. So ngayong gabi lang siya na nakapasok mula nung siya ay nanganak. And lagi siya doon sa sala namin. Hindi siya pumapasok talaga dito kahit pilitin ko talagang ayaw niya. From this time, ayan siya guys, nandito siya sa loob. And ito naman guys, si Kiwi. Kasi guys, si Kiwi, ayaw na ayaw niya guys. Kaya dito lang talaga siya sa sahig kasi malamig kasi yung sahig guys. Malamig sa paa. Ayan, gusto-gusto niya dito. Kaya hindi ko na lang siya pinipilit na pahigain siya sa kama kasi bumababa talaga siya. And ito naman guys, Pandora. Ayan, anak po siya ni Vida. Ayan, ayan po yan, ayan isa na yan guys. So, dalawa na lang sila guys kasi apat lang naman yung anak ni Kubida. And yung dalawa po it's nabenta na. So, ayan. So, sooner later guys, kukunin na yung isa sa kanila. Ito. And ito po yung ikikip namin dito guys sa bahay kasi plano ko guys, hindi ko na paanakin sa Kubida. Ito na yung last puppy ni Kubida and kasi 4 years na rin si Kubida guys eh. 4 years old na rin siya and takot ako baka alam niyo na mahirap pag medyo maedad ng aso tapos anak ng anak. So ayan, so ito na yung last puppy niya and hindi ko na siya paanakin ulit. Kaya naman guys, nagki-keep po ako ng isang aso kasi siya na po guys ang manganganak. Ayan, siya na po ang magbibigay sa amin ng pera. <laughs> Charot. Ayan guys, siya na po ang magbibigay ng puppy, si Pandora guys. Ayan, yan guys, si Kiwi guys. Medyo buhol na buhol talaga ngayon ang balahibo ni Kiwi guys. And kailangan ko na siyang ipag-groom. So wala pa tayong benta sa aso kaya hindi pa siya nag-groom. Ayan, medyo mahal kasi guys ang grooming guys. Sobrang mahal talaga. So kailangan pag-ipunan talaga siya ng maigi. So ayan nga guys yung aking mini vlog for today. So yung aking updates ngayong gabi, dito lang po yan sa aking channel na Jega Compound. So ayan guys, kung hindi nyo man napanood si Jega guys. So meanwhile, ang mga kasama natin si Lucas muna and ayun na yun, saka na yun si Jega guys pag okay na si Jega. So ayan, maraming salamat guys for watching and huwag niyo kalimutan guys mag-subscribe. Thank you so much for watching. Bye-bye!